Sa ganito talaga mawawasak ni Steph ang depensa ng Timberwolves sa darating nilang serye mga idol, lalong-lalo na kapag ibababad po ng Timberwolves si Rudy Gobert. Sa ngayon nga po mga idol ay hindi pa natin sigurado kung paano rin gagamitin ng Wolves tong si Rudy eh. Pero naging successful naman kasi sila na i-impose yung laki nila noong kalaban nila ang Lakers sa first round. Dito kontra sa Warriors, may size advantage pa rin naman sila panigurado. Though ibang outlook naman na to sa kanilang depensa kasi si Steph Curry na ang center ng opensa na makakalaban nila, na maraming mga screens palagi, to which maaaring mahirapan si Rudy. Pero yun nga, kung sakali man na pilitin nilang ibabad si Gobert, matik dapat ilagay ng Dubs si Rudy sa ganitong action na pipilitin nilang ipaswitch si Rudy dyan kay Curry. Pero kita nyo naman, pilit lang din na lumulubog si Gobert habang naiipit naman sa pick itong defender ni Steph. Kung ganyan ay lumuluwag saglit sa kanya at yan lang talaga ang kailangan niya para makatira. Actually, even yung mga mas mabibilis na big ng Timberwolves ay ginanyan po ni na Steph. This time si Randle naman yan, na nahuling natutulog sa depensa habang nagfe-flare screen action na itong Warriors. Dapat siya na ang mag-switch dito kasi naiipit muli yung defender niya. Kaya para sa Timberwolves ay dapat maagap sila sa ganyang mga galawan ng Warriors kasi kung hindi, tusta ka talaga. Basically, kahit sino naman pwedeng gawin ng Warriors yung napakasimpleng play nila na ito eh. Dito, dalawang gwardya pa ang involved sa depensa ng action at silang dalawa rin po ang sumama kay Steph. Kaya for sure sa serye na ito ay magkakaroon po ng ganitong reaction mula sa depensa, lalong-lalo na if nagiinit na si Steph. Pinapakita lang natin mga idol na posible ito pero ang main point po talaga natin ay yung pag-atake ni Steph sa mga big man. Especially itong si Rudy na paniguradong magkakaroon ng hard time if matatapat siya kay Steph. Kontra sa Lakers sa first round, nakagawa ng way ang Mini kung paano itago tong si Rudy at huwag masyadong magbantay sa perimeter lalong-lalo na kontra kay Luka. Kaya pwedeng gawin din nila yan sa serye na ito. Pero kung ganito nga ang pangyayari, matic burned to kay Steph kasi pwede ka talagang tirahan niya virtually kahit saan eh. Kaya kung patuloy po nalulubog si Rudy sa ganitong mga screens at hindi siya aangat kay Steph, dapat mag-oblige lang din talaga ang Warriors at paandarin lang ng paandarin ang ganitong play. Ang purpose kasi talaga kaya lumulubog sila dyan ay para hindi magkaroon ng lituhan sa kanilang depensa. Pero ang ile-let go mo naman din ay taghabol na tong tao niya almost every time. Mintis nga lang to pero hindi ka pwedeng magbaka sakali kung ganyan. Goat shooter yan eh. Kita nyo, laging naghahabol po itong main defender kapag napapadaan sa pick. Though ngayon makikita po natin na umangat na si Rudy kay Steph at yan po ang pinakaayaw na match-up nitong Timberwolves. Kaya matik naman din yan na kung gusto nilang ibabad si Gobert sa serye na ito ay dapat gumawa sila ng paraan para maiwasan to kasi kung hindi, tusta talaga nga abutin niya kay Steph. Assuming din na okay yung injury niya sa kanyang shooting hand syempre. Itong game din po na ito yung latest game nila last January. Wala pa pong Jimmy Butler sa mga panahon na ito, kaya mas delikado na ngayon ang Warriors mga idol. Kita po muli natin tong si Rudy na hindi na naman umaangat dyan at medyo crunch time na to ah.
Hindi naman din kasi yan kasalanan ni Gobert at all. Baka sinabihan din siya ng coaching staff na wag umangat dyan at hayaan yung tao niya na humabol. Pero tusta pa rin po ang kanilang depensa. Mas may pahinga po ang Timberwolves mga idol. Tapos syempre, mataas din po ang confidence nila this series gawa nung tinalo nila ang Lakers at yung Timberwolves pa nga yung considered na underdog sa serye na iyon. Samantalang ayun nga, nagde-deal pa si Steph ng injury habang naglalaro na naging issue nga kasi parang tinatarget pa ng kalaban yung injury niya. Kaya hindi ko rin alam kung sino yung llamado at sino ang dehado sa serye na ito. Sa game kasi na pinakita natin ngayon sa video na ito, walang Draymond tapos wala pang Jimmy eh. Wala rin pong Pods at wala rin Kuminga. Binuhat lang ni Curry ang Warriors sa game na ito kaya matik mas pinabagsik ang Dubs ngayon. Kahit papagod sila galing sa serye na tumagal ng pitong laro. Isang araw lang din ang kanilang pahinga. Tapos bakbakan na kagad. Kaya para sa inyo, sino kaya ang mananaig sa Game one? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section, idol. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.